Yan. Sana makapag-picture po tayo ni Idol Beatmaster mga divers. Si Idol Beatmaster. Ayan, nandito po siya ngayon sa Olango Island. Yan. Yan, sumama po yung taong grasa mga divers. Oh. Grabe kapuya ni. Grabe, sobrang hirap na content. <laughs> Bay, ituyok niya tibok langgo di. Tuyok niya. Init kayo. Di masugod sa tinggo. Oh. Baybayon. Yan po si uh, Idol, Idol Beatmaster. Okay na ba? <laughs> Sobrang init po. <laughs> Ayan. At kilala niyo po yung uh, naka-blondie mga ka-drivers. Ayan po. For the first time. Dinalaw po niya ang Olango mga ka-drivers. Ayan. Na, uh, pinaghirapan niya talaga na content to kasi ano po, uh, sa ganito po, uh, malaki po to yung ano po, ang uh, malaking hirap po to. Mahirap sa at saka po mainit po. At andyan po naman po yung taong grasa mga ka-drivers. Ayan o. Idol Beatmaster. Yan, unahan muna natin para makapag ano tayo. Ayun po. Yan. Yan. Ayan po si Idol Beatmaster. Idol Beatmaster.
Ayan po, grabe yun. Sobrang hirap po.
Idol.
Yan, shout out, shout out. Beatmaster mga ka-divers. Yun po ang taong grasa mga ka-divers. Yan, sumama po. <laughs> Yan, dali mo. <laughs> Ayan po, for the first time. Oh, ayan. Shout out na lang po sa lahat na nakapanood ngayon sa ano po, sa content ni Beatmaster dito po sa ano po, ah, Olango Island.
Dol, dire tala sa bet dol kay makas kamera ba?
Dinan mo ba kunan dol?
Pang motor. Kay naman may sakinan ko.
Ah, sorry, sorry, sorry ah. Sige, sorry, sorry. Ayan. Ah, susundan lang natin po. Dami pong ah, sumusunod, no? Yan. Si Idol Beatmaster. Sana makapag-picture tayo ni Idol Beatmaster mga ka-divers, no? Pag ano po, ah, nakarelax po siya. Ayan. Pag nakadiskanso po siya, sana makapag-picture lang naman sana tayo ngayon. Yan, shout out, shout out po sa lahat na mga nakapanood nito mga drivers. Grabe. Pinaghirapan talaga nila tong content niya to mga drivers. Ayan. Hindi lang, hindi natin malapitan po si Beatmaster kasi naka, nagko-content pa po siya ngayon mga drivers. Ayan. At nandito naman po si ano po. Ayan. Kaya, ayan, park muna Idol Master. Ayan. Nag-relax muna si Idol Beatmaster mga drivers. Ayan. Ayan po. Ayan po si Idol uh, Beatmaster. <laughs> Dili pa, dili pa.
Libertad pa ni Libertad, sakop ni Libertad kare.
Libertad ba niya, Idol? Ayan. Oh, ayan. <laughs> Mag-transform raw siya, mag-transform. <laughs> Ayan mo si Sanggoku. Ah, ah. <laughs> Oh.
Dol. Yan. Yan, thank you, thank you.